Kabanata 1001 at 1005. Ginoo Gotti, mangyaring ihatid ang mensaheng ito sa akin. Kahit na ang taong iyon ay isang hari, kung hindi siya lumuhod at humingi ng tawad sa akin. Gusto kong mamatay siya ng walang libingan. Sigaw ni Gray, tumawa ng malakas. Lumapit siya kay Mandy at sinampal. Ito ba ang tinatawag na mga taong sinasabi mong maaaring magdulot sa akin ng problema? Hindi ko alam kung anong klaseng lalaki siya, pero ipapaluhod ko siya sa harapan ko at panoorin akong paglaruan ka. Nagsimulang tumulo ang dugo sa mga sulok ng labi ni Mandy, ngunit nanatiling malamig ang kanyang ekspresyon. Nang makita ang ginagawa ni Gray, nanginginig sa takot si Ryan. Gustong mamatay ni Gray Jean. Naglakas loob pa siyang hampasin ang babaeng demonyong iyon. Hindi napigilan ni Ryan na magmadaling bumulalas, "Master Jean, naiintindihan ko na. Pakiusap, tigilan mo na ang pananakit sa kanya. Babawiin ko kaagad ang aking mga salita." Mabilis siyang gumapang palayo pagkatapos niyang magsalita. Binalot ng lubos na takot ang kanyang puso. Kung alam ng lalaking iyon na ang kanyang babae ay nasa ganitong estado at nagsimulang gumanti. Iniisip ang mga kahihinatnan, maging ang dating hari ng mga lansangan ng Southlight ay nanginginig sa takot. Agad namang lumuhad si Ryan sa harapan ni Harvey. Hindi siya nang ahas na magsinungaling at iniharap kay Harvey ang isang salita sa salitang salaysay ng lahat ng sinabi ni Gray. Bahagyang natigilan si Harvey at ang iba matapos marinig ang lahat. Medyo mayabang ang pamilya Jean, ha? Senior Armstrong, hindi sa ayaw kong magpakita sa iyo ng paggalang. May gustong mamatay. Tumayo si Harvey, ang lamig ng ekspresyon niya. Napabuntong hininga si Oscar. Alam niyang hindi magtatapos ng mapayapa ang mga pangyayari ngayon. Hindi na niya magawang kumbinsihin pa si Harvey, tumalikod na lang siya at umalis. Napansin ni Harvey ang distressed silhouette ni Oscar. Pagkatapos ng maikling katahimikan, mahinahon niyang sinabi, "Senior, ako na ang bahala sa malaking larawan." Bahagyang nanginig ang katawan ni Oscar. Lumingon siya at sumagot, "Kung gayon, magpapasalamat ako sa iyo sa ngalan ng milyon-milyong mamamayan sa Country H, Head Coach." Napatingin tuloy si Harvey kay Yul Graham. Kalmado ang tono niya. "Paano mo haharapin ito?" Napabuntong hininga si Yul sa kanyang puso at mahinahong sumagot, "Ipapadala ko ang lahat sa Buckwood Police Station para harangan ang bawat kalsada sa palibot ng Gold Coast. Walang makapasok at makalabas sa lugar na iyon." Ang ibig sabihin ni Yul ay hindi siya naglakas loob na kontrolin ang mga sumunod na nangyari, ni hindi niya ito kinaya. Ngunit ito ay normal. Sa isang banda, mga alamat sa militar, mga buhay na alamat. Sa kabilang banda, ang ikasyam na pamilya ay mula sa nangungunang 10 pamilya. Alinman sa kanila ay maaaring mag-isang sirain ang Buckwood kung gusto nila. Kahit na si Joel ay may tapang ng mga Diyos, hindi siya basta-basta nang ahas na makisangkot sa sitwasyong ito. Kinaway-kaway ni Harvey ang kanyang kamay bilang senyales na umalis na si Yul, saka tinawag si Ethan Hunt.
Nakidnap ang asawa ko. Ipunan ang ating mga kapatid, babalikan natin sila. Opo, Pak. Sa kabilang linya, si Ethan Hunt ay matagal nang nasa baraha. Ang libu-libong sundalo sa Sword Camp ay naglabas ng hangarin na pagpatay, ang kanilang mga ekspresyon ay matindi. Sino ang nang-ahas na hawakan ang babaeng head coach? Gustong mamatay ng lalaking ito. Hindi nagtagal, lumitaw ang isang pambihirang tanawin sa kabila ng Gold Coast. Dumating na ang mga lalaki mula sa Buckwood Police Station. Hindi sila tumungo sa Gold Coast, at isinara lang ang lahat ng posibleng daanan. Ang site ay sapat na upang maakit ang atensyon ng maraming tao. Agad namang nakumbinsi ang mga nakapaligid sa kanya sa paligid, kasama na si Chris Leo at ang iba pa. Gusto nilang makakita ng isang bagay na kawili-wili ngunit sa huli ay pinaalis sila. Wala silang ibang pagpipilian kundi ang sumunod. Ang mga nakatataas mula sa Buckwood ay nagbigay ng mahigpit na utos. Ang mga tumangging umalis dahil sa kanilang katayuan ay may mga baril na nakatutok sa kanilang mga ulo, sa huli kailangan na nilang umalis. Agad na nalinas ang kalsada. Isang grupo ng mga sundalong nakauniporme ng kampo ang lumabas mula sa dilim ng gabi at nagtipon sa labas ng Nine Gold Coast Manor. Nagkalat ang mga bantay sa labas ng manor. Naramdaman ng mga guard na naka-duty na nagbabantay sa front door na may mali. Medyo marami-rami ang mga tao na kadalasang lumalabas-masok sa lugar, pero ngayon ay biglang tumahimik. Tapos, nakita nila ang itsura ni Ryan. Ilang lalaki ang sumunod sa likod ni Ryan. Bumalik ka, Senior Gotti. Utos lang ni Master Jin. Sabi niya umutot ka sa hangin at wala kang karapatang makita siya ulit. Bago umalis si Ryan, nagpadala si Gray ng isang tao para mag-imbestiga. Natuklasan niya na ang mga kalye ng Southlight ay ganap na nagbago sa mga nakaraang araw. Si Ryan ay isang regular na matandang lalaki, hindi na isang hari ng kalye. Paano kaya karapat-dapat na makilala ng isang tulad niya si Gray? Naisip ni Gray na sapat na ang respeto niya kay Ryan sa hindi niya pagbugbog sa matanda. Tinapunan ng mga gwardya si Ryan ng masamang tingin. Paanong magpapakitang gilas ang isang matandang walang autoridad sa harap ni Mr. Jean? Naghahanap ba siya ng kamatayan? Natarante si Ryan. Nahulaan niya kung ano ang nangyayari at sinabing, parang hindi ko gustong pumasok. Iyan ang gusto ng mga taong ito. Nang matapos magsalita si Ryan ay napunta ang atensyon ng mga guard kay Harvey at sa iba pang nasa likod ni Ryan. Malamig na tanong ng pinuno ng mga gwardya, sino ka? Mayroon ng higit sa 80 tao ang pumunta rito ngayon. Wala akong pakialam kung sino ka. Umalis ka dito. Walang oras ang amo namin para sa iyo. Humalaklak si Harvey. Paano kung ipilit natin? Sumagot ang pinuno, humihingi ka ng pambubugbog sa amin. Naglakad pasulong si Tyson Woods at bumunot ng kutsilyo sa kanyang baywang. Itinutok niya ito sa noo ng pinuno, malamig na hinihingi, paano ngayon?
Pwede ba tayong pumasok ngayon? Tumutulo ang malamig na pawis sa noo ng pinuno. Hindi niya akalain na gagawa ng aksyon si Tyson Woods. Hindi siya makapag-react dahil sa bilis ng nangyari. Ang lakas ng loob mo. Isang dosenang gwardya ang sumugod na may nakabunot na mga dekuryenteng baton, na nanlilisik kay Harvey at sa kanyang mga tauhan, na handang hampasin. Gayunpaman, huminga ng malalim ang pinuno at kumalma. Kuya, huwag kang pabaya. Alam mo ba kung anong lugar ito? Ito ang teritoryo ng pamilya Jin. Naisip mo na ba ang mga kahihinatnan ng paggamit ng mga armas dito? Nagtawanan ang mga guard. Sa buong career nila, ito ang unang pagkakataon na nakakita sila ng taong nagsimula ng away sa teritoryo ng pamilya Jin. Ang mga taong ito ay pinupukaw ang dignidad ng pamilya. Naghahanap sila ng kamatayan. Ito ay Buckwood, hindi Mordo. Gayunpaman, ang manor na ito ay pagmamay-ari ng Jeans. Sa makatuwid, sila ang nagtatakda ng mga patakaran. Tumawa si Tyson. So sinasabi mong bawal tayo? Malamig na tumawa ang pinuno bilang tugon. Siyempre, hindi ko alam kung sino kayo, ngunit kahit na dumating ang unang komando mula sa Southlight, walang sino man ang pinapayagang pumasok maliban kung sinabi ng aking amo. Kumunot ang noo ni Ethan. Hunt, ano pa ang hinihintay natin? Bakit ba tayo nakikipag-usap sa mga taong ito? Ilipat. Sa utos ni Ethan, isang boses ang umalingawngaw mula sa kadiliman sa likuran niya. Bumilis ang isang linya ng mga armored vehicle, at ang itim na mga baril ng baril ay lumingon sa mga manor guard. Natigilan ang mga gwardya na kanina pa sobrang yabang. Ang lahat ay nagpakita ng mga ekspresyon ng kawalan ng kakayahan. Malakas sila at kaya nilang pabagsakin ang ilang tao sa kanilang sarili, ngunit isipin na nagdala ang kaaway ng mga armored vehicle. 1003. Ang mga sundalong nakauniporme ng kampo, mga espadang nakasabit sa kanilang mga baywang, ay nagmartsa palabas ng mga nakabaluti na sasakyan. Para silang pupunta sa digmaan, matalas ang kanilang mga mata na parang mga agila. Ang mga simpleng titig mula sa kanila ay maaaring matakot sa lahat. Halos 1,000 sundalo ng Sword Camp ang nagtatago sa mga anino. Isinara ng ilan ang mga pintuan sa likod ng Manor 9, habang ang ilan ay umatras ng daan-daang milya ang layo upang subaybayan ang sitwasyon mula sa malayo. Bawat hakbang ay methodical na para bang ang paggawa nito ay kanilang instinct. Daan-daang lalaki ang bumuo ng ilang linya at nagsimulang magmartsa pasulong. Tulala ngayon ang pinuno ng mga guard na kanina pa sobrang yabang. Siya ay may kaunting kaalaman at alam niya kung sino ang mga taong ito. Isa ito sa pinakamalakas na hukbo ng H-Country, ang Sword Camp. Hindi na siya naglakas loob na magsalita ng kalokohan. Nanghina ang kanyang mga tuhod, at mabilis siyang lumuhod sa lupa. Bang bang bang. Sumunod naman agad ang ibang mga guard. Itinapon nila ang kanilang mga sandata at inilagay ang kanilang mga kamay sa kanilang likuran.
Anong joke ito? Narito na ang maalamat na Sword Camp. Malakas na sigaw ni Tyson, "You have got Gray Jin. Hindi ka man lang lalabas para batiin ang prinsipe. Bibigyan kita ng 3 segundo. Lumabas ka at lumuhod, o mamatay." Ha! Sinong naglalakas loob na tawagin ang kanyang sarili na prinsipe sa harap ng aking Panginoon? Kahit na si Prince York ng Southern Lights ay isang piraso lamang ng dumi sa harap ng aking Panginoon. Matapos marinig ang ingay sa labas, tumalon si Zack at sumigaw. Gulat na napatingin si Gray kay Zack. Hindi naman masama ang asong ito. Alam niya kung ano ang gagawin, at kung kailan. Nakakagaan ang pakiramdam ko. Matapos matanggap ang affirmation ni Gray, malamig na tumawa si Zack. Master Jin, babaliin ko ang mga paa ng lalaking kakasalita lang. Pagkatapos ay ipapaluhod ko siya at hihingi ng tawad sa harap mo. Habang nagsasalita siya, winagayway niya ang kanyang kamay at sumugod ang isang dosenang gwardya. Ngunit nang lumabas sila sa harap ng pintuan at makarating sa looban, agad silang natigilan. Isang sundalo na may malungkot at malamig na ekspresyon ang nakatayo sa harapan nila. Medyo may alam si Zack, pero tulala pa rin siya sa nakita. Naisip niya na halos kaunti lang ang mga mandirigma o bodyguard. Gayunpaman, nang makita ang isang aktwal na sundalo, hindi siya nakapag-react. Gustong magsalita ng gwardya na sumusunod sa kanya, ngunit agad siyang napatumba na wala man lang lakas para manlaban. Sa harap ng Kings of Arms ng Sword Camp, ano ang silbi nitong mga tinatawag na makapangyarihang bodyguards? Maya-maya ay ibinaba si Zack, at ang mga gwardya sa looban ay naalis na rin. Nagmamadaling pumasok si Harvey at ang kanyang mga tauhan sa silid. Gustong tumulong ng mga bantay sa manor na hindi alam ang sitwasyon. Ngunit nang makita nila ang lahat, halos himatayan sila. Wala pang isang minuto, nasa ilalim na ng kontrol ng mga sundalo ang mga gwardya. Hindi man lang sila nagkaroon ng pagkakataong makasigaw. Tumango si Harvey sa nakita. Lahat sila napili this year. Hindi masama. Ang mga sundalo mula sa Sword Camp ay nakatayong lahat ng nakatalikod at ang kanilang mga dibdib ay nagbunyi sa pagmamalaki matapos kilalanin ng head coach. Ang mga sundalong nakatanggap ng pagkilala sa head coach ay higit na kahanga-hanga kaysa sa mga nakamit ng militar. Nagsalita sina Harvey York, Ethan Hunt at Tyson Woods habang naglalakad sila sa hall. Umupo si Gray sa upuan niya habang minamasahe ni Queen ang likod niya. Sa sandaling iyon, nag-aalalang nagtanong si Queen, "Master Jin, may problema ba sa labas? Sino ang nang-ahas na gumawa ng kaguluhan sa kapaligiran ng pamilya Jin? Kahit ang unang commander sa South Light, si Sheldon Xavier ay dapat magalang na pumunta dito. Ito ang panuntunang ginawa ng pamilya Jin. Noong may ilang masuwe na tao, ngunit lahat sila sa wakas ay pinakain sa isda. Sa totoo lang, sana may dumating at mag-provoke sa pamilya Jin. Kung hindi, ang paglalakbay sa bakod sa pagkakataong ito ay hindi magiging lubhang kawili-wili, hindi ba?"
Tumingin si Queen kay Gray at nakaramdam ng paghanga sa kanyang puso. Ito ay isang tunay na super rich tagapagmana. Isang tunay na playboy. Sino ang tinaguriang mayamang tagapagmana ng Buckwood na maglalakas loob na magsabi ng ganoong bagay? Pakiramdam ni Queen ay umiibig siya kay Gray, anuman ang kanyang pagkakakilanlan. Sa sulok, bahagyang nanginginig si Mandy sa pang-aabusong pinilit niyang tiisin. Pagsabog, biglang sinipa ang pinto ng attic hallway sa lupa. Sa sumunod na sandali, isang dosina o higit pang mga sundalo ang agad na sumugod. Mabilis nilang sinugod ang silid at inilagay siya sa ilalim ng kanilang pag-aresto. Masyadong biglaan ang lahat, takot na takot sina Gray at Queen sa nakita. Anong nangyayari dito? Bakit may mga sundalo dito? Judging by the clothes, para silang taga-sword camp. Mandy. Pumasok si Harvey at nakita niya si Mandy. Bahagyang nanginginig ang kanyang katawan, at mabilis siyang lumapit sa kanya. Si Mandy ay natatakpan ng mga sugat. Nang makita niya si Harvey ay sinabi niya, "Delikado dito, baby. Hindi ka makakapunta dito." "I'm fine, I'm totally fine," sabi ni Harvey, nanginginig hanggang sa lumuha. Wala na siyang pakialam at binuhat si Mandy. "Ikaw ba, nasugatan ka ba? May ginawa ba sila sa'yo?" "Hindi, ayos lang ako." Nanghihina na si Mandy, ngunit nakahinga na siya ng maluwag sa pagkakahiga niya sa mga bisig ni Harvey. Agad siyang nawala ng malay. "Doktor, nasaan ang doktor?" sigaw ni Harvey. Mabilis na dumating ang dalawang sundalo na nakasuot ng mahabang puting Amerikana. Sinuri ng isa sa mga lalaki si Mandy ng maigi, pagkatapos ay mahinahong sinabi, "Nagulat lang siya, kaya nawalan siya ng malay. Lahat ng sugat niya ay panlabas. Bibigyan namin siya ng pinakamahusay na paggamot. I guarantee you, walang peklat kapag tapos na tayo." Tumango si Harvey, saka dahan-daang tumayo. "Iuwi mo na siya." Kumuha ng ilang mga lalaki upang protektahan siya ng palihim. Panipi. "Opo, Ginoo." Ang dalawang doktor ay nagdala ng ilang mga nurse mula sa militar at pagkatapos ay dinala si Mandy sa isang stretcher. Pag-alis niya ay itinuwid ni Harvey ang likod niya. Hindi man lang niya sinulyapan si Gray at ang iba pa habang nasa proseso. Nang matapos ang lahat, pinandilatan niya si Gray at mahinahong sinabi, "Gray Jin, ang lakas ng loob mo. Ang lakas ng loob mo, okay." Galit na ginaya ng mga sundalo ang linya ni Harvey. Klang, klang, klang. Sa sandaling iyon, ang lahat ng mga espada ay nakabuka. Itinuro ng malamig na espada ang eksaktong kinatatayuan ni Gray. Kung si Harvey ang mag-uutos, si Gray ay magiging mush. Si Gray, ang tagapagmana ng isang napakayamang pamilya, ay natatakot na ngayon sa kanyang talino. Ni hindi makontrol ni Queen ang kanyang pantog. Paralisado ang buong katawan niya sa lupa, at wala siyang lakas para tumayo. Si Gray ay bahagi ng pamilya Jin, kaya ano ang hindi niya nakita? Gayunpaman, masyadong exaggerated ang eksena sa harap niya. Hindi ba ang lalaking ito ang asawang nakatira sa Mandy? Paano niya nagawang dalhin dito ang napakaraming sundalo mula sa Sword Camp?
Siya, ano ang kanyang tunay na pagkakakilanlan? Pagkatapos ng lahat, nakita ni Gray kung paano gumagana ang mundo. Kahit pinagpapawisan ang buong katawan niya, tumutulo ang malamig na pawis sa likod niya, nagngangalit pa rin siya at nagtanong, "Ikaw, sino ka?" "Sino ako?" Malamig ang ekspresyon ng mukha ni Harvey York. "Ako ang asawa ni Mandy. Kasabay nito, ako ang prinsipe ng York na sinasabi mong napakababa. Ayaw mo ba akong mamatay na walang libingan?" Panipi, ano? Walang tigil na nanginig si Gray nang marinig ang sinabi ni Harvey. Ang asawang nakatira kasama si Mandy Zimmer ay ang prinsipe ng York. Ito, paano ito mangyayari? Sa wakas ay nagkamalay na si Queen. Matamlay siya habang may pilit ng ngiti sa labi. Ngayon, sa wakas naintindihan na niya. Bakit si Mandy lang ang kinikilala ng Sky Corporation? Bakit may asawang babae ang target ng proposal ng Prince of York? Si Harvey York ang prinsipe ng York. Totoo lahat ng sinabi niya. Gayunpaman, hindi siya pinaniwalaan ng mga Zimmer. Kung nalaman ng pamilyang Zimmer ang kanyang tunay na pagkatao, makakarating kaya sila sa kinaroroonan nila ngayon kung tinatrato nila ng mabuti sina Prince York at Mandy Zimmer? Si Queen at Zack ba ay magiging kampan ng iba? Sa sandaling ito, pinagsisihan ni Queen ang kanyang desisyon, hanggang sa halos maubo na siya ng dugo. Namutla ang mukha ni Gray. Gustong-gusto niyang dalhin dito si Zack at sampalan ang tanggang iyon hanggang sa mamatay. Kahit na binigyang diin ni Gray na ang pamilya Jean ay hindi natatakot sa sinuman. Ito pa rin ang Southern Lights. Si Prince York mula sa Southlight ay ang tuktok ng Southlight mismo. Kung sino man ang nang-ahas na hawakan ang babae ng prinsipe ng York, kung gayon ang kahihinatnan ay. Desperado si Gray. Huminga siya ng malalim at muling nagsalita, nanginginig pa rin, "Prince York, hindi ko namalayan na nasaktan ko ang napakagandang tao. Pero galing ako sa pamilya Jean. Hinihiling ko sa iyo na palayain mo ako bilang paggalang sa pamilya. Hihingi agad ako ng tawad sa asawa mo." Tumango si Harvey. "Sige, bibigyan kita ng pagkakataon. Maging mapagpakumbaba at humingi ng tawad sa harap ng aking asawa bukas." Panipi. Nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Gray, ngunit nagngangalit pa rin siya at sumagot, "Oo naman. Tayo ay nakasundo na." Ito ay isang ganap na nakakahiya na pakikitungo para sa kanya ngunit kailangan niyang makaligtas dito bago ang anumang bagay. Ibang bagay, sino ang nanakit sa asawa ko? Gagamitin niya ang isa niyang kamay para kumain mula ngayon. Napatingin si Harvey kay Tyson habang nagsasalita. Nagdala si Tyson ng isang malaking machete at ibinato sa harap ni Gray. Basang-basa si Gray sa pawis, para siyang dinaanan ng ulan. Nawala ng kulay ang mukha niya. Hindi pa niya naramdaman ang matinding takot noon. Naisip niya na kung susuko siya, magiging malinaw siya. Hindi niya inaasahan na gugustuhin din ni Harvey na bitawan ang kamay niya.
Ikaw ba mismo ang gagawa? O kailangan mo ng tulong? Malamig na tanong ni Harvey. Walang katapusang nanginginig si Gray. Wala siyang lakas ng loob na ibuka ang kanyang bibig. Siya ang young master ng pamilya Jean. Mayroon pa siyang maraming oras upang magpainit sa araw at tamasahin ang napakalaking kaluwalhatian at kayamanan. Ayaw niyang mapilayan. Kumunot ang noo ni Harvey. Bilis, kailangan kong samahan ang asawa ko. Wala akong oras makipaglaro sa'yo. Tyson, kumuha ng isa sa kanyang mga tauhan upang tulungan siya. Kinaladkad ng mga sundalo sa labas ang pinuno ng mga gwardya papasok sa silid at inihagis ang lalaki sa harap ni Gray. Walang salita na tumawa si Tyson, saka itinutok ang machete handle sa kamay ng pinuno. Ang pinuno ay nanginginig sa kanyang bota, masyadong natatakot na gumawa ng anumang aksyon. Sabihin mo sa kanya na magmadali, naiinip na sabi ni Harvey. Sampal. Sinampal ng malakas ni Tyson ang pinuno ng tagapag-alaga. Hindi mo ba narinig? Sinabi ng prinsipe na bilisan mo.